Kinumpirma naman ni Senate Secretary Renato Bantug Junior na may siyam pang mga senador na nakatakdang magsapubliko ng kanilang mga Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N sa mga susunod pong araw. Ito'y matapos ipag-utos ng Office of the Ombudsman na i-restore ang public access sa mga S A L N ng mga opisyal ng gobyerno. Kabilang dyan sina Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson, Majority Leader Juan Miguel Zubiri, Senators Loren Legarda, Pia Cayetano, Bam Aquino, Erwin Tulfo, Lito Lapid at J V Ejercito. Matatandaang nauna nang naglabas ng S A L N sina Senate President Vicente Sotto the third na may halos dalawang daang milyong pisong net worth, Deputy Majority Leader Risa Hontiveros na may mahigit labing walong milyong pisong net worth, Senator Robin Hood Padilla, Senator Sherwin Gatchalian, Senator Francis Kiko Pangilinan at Senator Raffy Tulfo. Samantala, sa siyam na miyembro ng Minority Bloc, limang senador ang hindi pa naglalabas ng kanilang S A L N. Kasama po riyan sina Senators Bong Go, Rodante Marcoleta, Imee Marcos, Jinggoy Estrada at Senator Bato de la Rosa.